Welcome back po sa ating channel.
Just in. Reaksyon ng publiko matapos maipasa ang naturang divorce sa pagitan nina Carla Abellana at Tom Rodriguez, ang buong detalye alamin. Apektado ang mga manunood sa naging statement ng Kapuso actress na si Carla Abellana hinggil sa pagsasabatas ng divorce bill sa Pilipinas. In favor si Carla na maisabatas na ang divorce sa bansa dahil maraming mag-asawa ang magbe-benefit dito. Katoliko ang dating wifey ng Kapuso actor na si Tom Rodriguez at naniniwala siya na sagrado talaga ang pagpapakasal sa simbahan. Pero ang feeling ni Carla, ito na ang tamang panahon para mabigyan ng choice ang mga Filipino couple na gusto ng maghiwalay dahil sa iba't ibang valid reasons. Naaprubahan na ng House of Representatives ang divorce bill sa second hearing nito at hinihintay na lamang na maratipika ito ng Senado. Catholic ako, pero ano naman ako din, very realistic naman din ako. I see the bigger picture and, of course, sa panahon ngayon, iba na eh. Sa nakikita ko, ang daming magbe-benefit because aminin natin, marriage isn't easy, it can get toxic. Marami, unfortunately, na nagiging abusive na yung relationship nila, ang pahayag ni Carla. Daan-daang netizens ang nag-comment sa naging statement na ito ng aktres at may kanya-kanya silang paniniwala sa pagsasabatas ng divorce sa bansa. Narito ang ilan sa mga nabasa naming komento. Dapat wala ng kasal, kung gusto magsama mag-apply na lang ng divorce para kung hindi magkasundo hiwalay ka agad. Catholic ako, pero ano naman ako din, very realistic naman din ako. I see the bigger picture and, of course, sa panahon ngayon, iba na, eh. Sa nakikita ko, ang daming magbe-benefit because aminin natin, marriage isn't easy, it can get toxic. Marami, unfortunately, na nagiging abusive na yung relationship nila, ang pahayag ni Carla. Daan-daang netizens ang nag-comment sa official Facebook page ng Chika News Philippines at may kanya-kanya silang paniniwala sa pagsasabatas ng divorce sa bansa. Narito ang ilan sa mga nabasa naming komento. Dapat wala ng kasal, kung gusto magsama mag-apply na lang ng divorce para kung hindi magkasundo hiwalay ka agad. Ang batas ng Diyos hindi nagbabago kahit kailan at kahit magbago pa ang panahon, dot ang kanyang batas ay hanggang sa wakas ng panahon. Ang lahat ay lilipas ngunit ang aking salita ay hindi kukupas hanggang wakas. Huwag na magpakasal, pag di magkasundo hiwalay din naman. Ang batas na yan ay para lang yan sa mga mayayaman o sa mga politiko, lalo na't yung di makontento sa asawa nila. Kaya nga magpakasal kasi nagmamahalan eh, kung wala kang tiwala sa pagmamahalan huwag kayong magpakasal.
Kaya dapat wag nang magpakasal, live-in na lang, kapag hindi na masaya sa isa't isa hiwalay na lang, kaya lang ayaw naman ng Diyos ng ganun. Kailan pa naging kapamilya si Ems, Carla Abellana? Di po ba kapuso yun? Catholic din ako pero pabor din ako sa divorce, kaya lang sana sa pantay na paraan, hindi para lang sa may pera yung tingnan nila ng mouse kung dapat na talaga maghiwalay, hindi kapag wala kang pera wala kang pag-asa na mahiwalay sa asawa mo kahit sobrang nahihirapan ka na at sinasaktan ka pa. Sana hindi lang yan para sa may pera at mayayaman. Sana kahit walang pera ang mahirap payagan din nila. Palakasin, pabilisin at pamurahin ang fee sa legal separation at annulments. Ang panunumpa sa Diyos ay isang beses lang. Kung gusto mag-asawa ulit, huwag na magpakasal at idamay ang Diyos. Marami ang may gusto ng divorce. Dapat alisin na ang kasal, wala pang gastos. Tapos magdi-divorce gastos na naman. Talagang puro kapakanan pang mag-asawa ang iniisip, paano naman ang kapakanan ng mga bata? Isa lang talaga ang target ang makahanap ng iba after divorce. True, dapat wala ng kasal o meron man after one year expired na renew uli kung nagkakasundo pa. Samantala, iba't iba man ang mga komento at reaksyon ng publiko tungkol dito, tignan na lang natin kung ano ang magiging pasya kung talagang tuluyan na nga itong maipasa. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa usaping ito? E-comment mo sa comment section ang iyong reaksyon at opinyon tungkol sa naging pahayag na ito ng aktres.